Good morning everyone! Today is Sunday and then um, nagtatrabaho ako ngayon. But before that, um, <clears throat> may ikwento lang ako sana na <clears throat> sorry, na experience ko last week ata yun. Pero I've been experienced na already dati na ganito. <laughs> Sobrang takot na <laughs> takot ako. Last week kasi lumindol pero hindi siya masyadong malakas. Mga around, maaga ata yun. Nasa news yun eh. Nasa uh, mga social media yun. Siguro mga around ah, four something. Nakaupo ako doon sa upuan. Um, tapos yung kapatid ko dito sa sala may ginagawa. Tapos biglang biglang nag um, nag-shake yung upuan ko. Pero hindi naman masyadong malakas. May trauma na kasi ako sa lindol dati. Um, two thousand, ah, twenty twenty-two, ano, twenty twenty-one, twenty twenty, bag, basta ganong mga year. Once kasi, nakaka-experience ako na lumindol. Eh, ako lang mag-isa nung time na yun. Dito sa Manila yun, mga four, four point eight, four point five like that yun, kalakas. Tapos, um, timing nun, wala dito sila amo namin. Nasa iba, ah, nasa, nag-out of town sila. Pero pauwi na, pauwi na sila nung time na yun na um, naglindol. Tapos ako lang mag-isa do, noon dati. Kasi yung kapatid ko din umuwi sa probinsya kasi nga Pasko. And then, um, hapon yun, mga three something ata yun. Tapos biglang lumindol na ako lang mag-isa. Nasa thirty-sixth floor sila dati. Oh my God, sobrang takot ko talaga. Talagang sigaw ako ng sigaw <laughs> ng tulong. Eh, walang makakatulong dito kasi nga, iba dito sa bil- pag sa building ka naka, nakatira, parang wala kang mga uh, kapitbahay. Yung ikaw lang talaga, ikaw lang talaga sa sarili mo na tutulong sa sarili mo. Kaya nung time na yun, parang na-trauma ako na konting, konting lindol lang, parang, parang natatakot na ako. Nung time na yun, um, iyak, iyak talaga ako kasi yung, alam mo yung building, nag, nagagumaganon na o gumaganon, gumaganon, krrk, krrk, <laughs> gano'n. Parang sa isip ko, paano pag matumba to? Pero hindi naman pala. Kasi yung building daw, pag matumba naman siya, hindi naman daw gaganon yun. Pababa daw yun. Pababa. Pero wag naman sana. Ay, sobrang takot ko talaga. Kaya parang may trauma na ako sa lindol. Kaya nung lumindol last week, sabi ko sa kapatid ko, Day! <laughs> Tapos, tumakbo ako dito sa sala. Yung, yung alaga namin natulog. <laughs> <laughs> Bahala ka. Sobrang takot ko na talaga sa lindol. Di mo ma, di mo kasi alam yung mga, di mo alam yung mga sakuna kung kailan darating eh. Kaya parang na-trauma na ako talaga, as in talaga. Lalo na dito sa forty-eight A, sa forty-eight na floor, oh my God, paano pa kaya kung ganong lakas nung dati? Siguro, nung time na yun, nung ako lang mag-isa, yung medyo malakas, talagang tumakbo kami marami sa hagdanan dun sa exit. Uh, may mga Amerikano nga, tumakbo siya, wala siyang tsinelas kasi nga sa sobrang takot. Hindi mo talaga masasabi na ano, relax, hindi. Magpapanik ka talaga. Sumusu <laughs> Sum- Sumubsob ako dyan sa table na yan nung time na yun sa ilalim. Tapos iyak ako ng iyak, pray, tapos tumatawag ako sa asawa ko na ganun-ganun. Tumatawag ako sa asawa ko na ganun, lumilindol. Tapos pauwi na sila ni ma'am nun eh. Tapos um, nasa daan lang sila, eh, nasa sasakyan sila. So hindi nila ma-feel na lumindol. Tapos sinasabi lang, nag, nag-iisip lang sila kasi mga, yung mga tao sa mall nagsilabasa na, iniisip lang nila na baka may drill or um, ano tawag, bazaar kasi nga daw maraming tao sa labas. Hindi nila alam lumindol. Nung dumating sila, talagang tinakbo ko sila tapos sabi ko may lindol, umiiyak na ako. <laughs> Grabe, di na, di na talaga ako nahiya nung time na yun. Bahala kayo dyan. Sa sobrang takot ko. Kaya yung experience ko sa lindol, hindi mo tal hindi ko ma-feel yung takot ko, as in, takot na takot na takot talaga ako. Kaya nung, na, nung lumindol nung last week, medyo kinabahan ako kahit kahit uh, hindi naman masyadong malakas yun eh. Parang gumalaw lang siya konti, pero hmm, <laughs> parang ay naku Lord, wag naman. Kaya yun lang yung experience ko sa lindol last week, sobrang takot ko. So, sa lahat ng mga nanonood ng videos namin, sa mga sumusuporta, maraming maraming salamat sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo, hindi, hindi dadami yung subscribers namin, yung views. Maraming maraming salamat talaga. Malaking tulong na yun sa amin at sa paka, at saka sa pagtamsak nyo sa mga live or um, comments, sa mga view, uh, videos namin. Thank you, thank you so much. Maraming salamat. Hanggang sa muli! Uh, dito na lang yung vlog ko. Thank you! Bye guys!